Alagot, maglangay-langay. Ah, ayun na,
Hello mga idol, balik laot na naman tayo. Sana may makuha pa tayong grasya dito dahil sobrang lamig. Alam naman natin pag malamig ang panahon mga idol, mahina yung panghulihan natin sa isda kasi parang isda nilalamig din siguro, nandun sila sa malalim, wala sila dito sa mababaw. Kaya subukan natin sisid sa ilalim kung ano ang makukuha natin para may iuwi tayong pang-ulam o kaya pangbenta natin. Ito yung gamit natin mga idol, linisan muna natin yung goggles natin. Pwede na rin panglinis natin yung sarili nating laway. <laughs> Shout out sa inyo lahat mga idol. Parang yelo na yung ano, magkatulad na yung lamig ng yelo at saka lamig ng dagat mga idol. Grabe, ang hirap talagang nasa buhay sisid ka mga idol. Nahihirapan ka ng maghanap ng pang-ulam o pang kain mo araw-araw kasi dito mo kinukuha sa dagat. Lalong-lalo na pag lakas yung hangin, buti na lang malinaw naman ngayon. Hello mga idol. Yun. Kaahon lang natin mga idol. Thank you sa Lord at nakaahon tayo. Ito yung aking huli mga idol oh. Halo-halo na mga idol. Ito mga idol, salamat sa Lord.
Ito, mga idol, oh. Ayan. Halo-halo na, mga idol, isda at saka ano, shells. Mga klase. Dali, mga idol, pakikita ko sa inyo, mga idol. Yeah. Yung mga isda kong kuha, mga idol. Halo, mga idol, yung mga kuha ko na isda. Tsaka yung wasay, mga idol. Ito. Karamihan, mga idol, mga wasay yung mga kuha ko, shells, mga idol. At saka may mga ganito, mga idol, baknit. At saka may mga ano, idol, mga ganito, pugapo na kulay itim. At pugapo na ganito, mga idol, oh. Ayan. Eh, ano natin, mga idol, para makita nyo, mga idol. Ito yung nakuha nating mga isda, mga idol, oh. Ayan, mga saguksok, mga idol. Tsaka may malaking ano, lapo, mga idol, oh. Yan, ang taba nito, mga idol. Sarap nitong iihaw o kaya ipirito o tinola. Fresh na fresh, mga idol. Yan pa, mga idol, oh. Tsaka ang mga haba ng mga wasay, mga idol, oh. Laki ng mga wasay. Ito, mga idol. Ito. Yan, marami na rin, mga idol. Sakto-sakto na to pang-ulam, mga idol. Hindi tayo nakatagal dun sa ilalim, mga idol, dahil malamig kahit mainit. Mga ano lang ako dun, mga idol, mga isang oras lang ako sa ilalim ng dagat, mga idol. Ito pa, oh. Dalawa na pugapo pala ang kuha ko, mga idol. Tsaka itong mga isda na kulay itim. Ito, mga idol. Marami yung ano, mga idol. Mga wasay, mga idol, lami kaayo ni. Lami ni siya i-ano, iihaw. O kaya ilaga, mga idol. Yan. Yan, mga idol, oh. Wow, rami pala, mga idol. Yan, makaulam na tayo at ibenta natin to, mga idol, oh. Baka may bumili dyan, makabili tayo ng bigas. Yun, mga idol. Ito yung nakuha natin lahat na isda. Kaya pangulam na natin. At kung may bumili nito, ibenta lang natin dalawang pugapo. Ito, mga idol, oh, taba nito. Sarap to iihaw. Ang tawag sa amin nito, baga-baga. At ito naman, saguksok. At ito, pugapo. At ito yung hindi gaano kalakihan. Tinatawag sa amin na to ay tingag.
At mga wasay, dito. Ayan mga wasay sa ilalim mga idol, oh. Ayan. Mga wasay mga idol. At kumuha na rin ako ng ano mga idol. Tuyom, sea urchins. Ito mga idol, oh. Ito mga idol. Magdala tayo dun sa atin kasi yung ating mga kapitbahay ay nagpadala sa akin. At may nakuha din akong dalawang balatan mga idol. Ito mga dalawang balatan. Bibinta to mga idol. Mabinta to dito. Siyempre kakain na rin tayo ng tuyo mga idol dahil anong oras na to? Tanghali na mga idol. Nagagahan lang ako bago magsisid mga idol at ngayon lang ako nakaahon. At ito, kain tayo ng sea urchins mga idol o tuyom. Subukan natin kung malaking laman. Pag-ahon natin sa dagat mga idol, pag wala tayong ulam sa bangka natin, magdala tayo ng sea urchins mga idol dahil yun, masarap yung ulam pag bagong kuha mo sa ilalim ng dagat, tapos pag ahon mo sa ilalim, nagugutom ka, wala kang ulam. Ito, ang laki ng laman pala mga idol, oh. Sarap nito mga idol. Kaya shout out sa mga ano dyan, manglalaot sa dagat. Saludo ako sa inyo mga idol dahil kahit malamig, patuloy pa rin kayong sumisisid. Ganyan ang mga mandaragat mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Saludo po ako sa inyo. Ang lamig ng dagat pero tinitiis natin dahil para lang mabuhay sa ating pamilya. Kaya lumalaban tayo ng patas mga idol. Shout out sa inyo mga idol. Bilib ako sa inyo. Kain po tayo mga idol. Ang laki ng laman mga idol, oh. Subukan natin kung matamis pa ba ngayon kasi ano na, salipod na yung buwan. Shout out pala sa aking mga pamilya dyan sa ano, Olango, Cebu. Shout out sa mga aking pamilya Amit dyan. Shout out sa inyo. Sarap. Sa inyo to mga idol. Sarap mga idol. Sarap.
Dito na tayo, mga idol. Lilipat natin to yung ating kuha. Yan o, sea urchins at saka yung mga isda. Ito yung amin. Lagay natin to dito sa lagayan. Container. Yung laglag pa. Hirap pag walang cameraman. <laughs> Yeah, ganyan lang. Yan o, yung mga wasay, mga idol. Ito. Sea urchins, ang laki ng mga sea urchins, mga idol. Ito, pang ulam na to. Ayun. Ang dami pa nito, mga idol. Mabubusog talaga dito sa isla, mga idol. Kaya masarap mamuhay sa isla, mga idol, pag masipag ka lang, mga idol. Marami kang ulam pag palagi kang pumunta sa laot, mga idol. Ito sa dagat kasi magkatabi lang yung dagat sa ating ano, bahay. At ito yung mga isda ko, mga idol, oh. Yan. Mga baknit yan, mga idol. Tawag sa amin baknit. Yan. Marami-rami na rin yung baknit. Salamat tayo sa ating Panginoon. At may biyaya pa na kuha sa ating karagatan. Basta hindi lang aabusin ng mga malaking palaisdaan dito sa tabi ng isla, mga idol. May makukuha ka talaga, mga idol. Yan pa, oh. Yan, pugapo, mga idol, oh. Pugapo. At ito, mga idol, baga-baga, oh. Ito yung nakatinik sa akin dito, mga idol, oh. Yan, oh, sakit. Dalawang pugapo, mga idol. At dalawang balatan. Yan. At ito, mga idol, yung wasay. Atin tong ilipat sa lagayan dito, mga idol, oh. Yan. Para kung may bumili, kuha na lang tayo. Yan, shout out sa inyo dyan, mga idol. Thank you.